A blessed afternoon po sa bawat isa sa atin. Welcome to our daily program, Our Daily Bread with Johan.
Ayan, purihin po ang Panginoon sa araw na ito at marami pong salamat sa mga nakatutok dito po sa ating programa. Let us continue to invite our families and friends, maging ang ating pong mga kapatiran to join us sa programa pong ito. Hilingin po natin ang patnubay ng Panginoon sa isang panalangin. Panginoon, marami pong salamat sa araw na ito. Salamat po sa panibagong buhay, kalakasan, maging sa mga pinagkukunan po namin ng aming mga resources to support our family, our livelihood. Salamat po, Panginoon. O Diyos, kami po ay humingi ng tawad sa aming mga kasalanan. Patuloy po, O Diyos, na gabayan mo kami sa aming gagawing programang ito, sa mga makikinig, sa mga tututok, Panginoon, at manonood. Dalangin ko po ang bukas na puso't isipan at ang patnubay ng iyong banal na Espiritu. Salamat po, Panginoon. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Welcome to our daily program, Our Daily Bread.
Praise God po. Purihin ang Panginoon at welcome once again to our daily program, Our Daily Bread. Para po sa ilang mga announcements, ang launching po ng ating Home Cell Group ay ngayong August 10. Home Cell Group Operation John 15:16 ay ngayong August 10 na po, Sunday. So sa lahat po ng mga Team of 12 leaders, make sure po na nakapag-order na po kayo ng Operation John 15:16 manual para po meron na po tayong guide by August 10, Sunday. For our Rizal Women's Fellowship, ito po ay gaganapin on August 16, Sabado po yan. Sama-sama po tayo muli sa lugar po ng San Carlos as we continue to bond and have a fellowship with one another. August 23 po ang inaantay at kapanapanabik na Life-Changing Experience Batch 2. So magpalista na po tayo sa equipping team. Every Sunday po ay meron po silang palistahan doon sa may registration area. Ito po ay may registration fee na 200 pesos at pack lunch po ito. Tayo po ay actually inaanyayahan din ng ating mga pastor to join the Prayer on Top of the Hill sapagkat meron pong bagong series na gaganapin about Psalms chapter 23, ang pagiging pastol ng ating Panginoon. Kaya naman po ang lahat sa atin, you know, especially yung pumapasok ng maaga, kung kaya mo namang mag-tune in ng 4:30, napakagandang pasimula ng araw sa pamamagitan po ng pakikinig ng salita ng Diyos at sama-samang pananalangin. Mamaya po, Thursday, tayo po ay magkita-kita for our prayer meeting, 7:30 po ng gabi.
Purihin ang Panginoon. I would like to acknowledge the authority given by our pastors to share the Word of God today. Our bread po ay matatagpuan po natin sa 2 Chronicles 28, 22 to 23. 2 Chronicles 28, 22 to 23. Ayan. Sabay-sabay po nating basahin. Lalong nagkasala laban kay Yahweh si Haring Ahaz sa panahon ng kanyang kagipitan. Naghandog siya sa mga Diyos-Diyosan sa Damasco, ang bansang tumalo sa kanya. Sinabi ni Ahaz, ang mga Diyos ng mga hari sa Syria ang tumulong sa kanila, kaya doon ako maghahandog upang ako'y tulungan din. Ito ang nagpabagsak sa kanya at sa bayang Israel. Si Haring Ahaz po ay isang hari ng Huda na humarap po sa matinding kagipitan dahil sa mga kaaway niya. Ngunit imbis na sa Panginoong Diyos, kay Yahweh siya lumapit. Siya ay lumapit sa Diyos-Diyosan ng kanyang kalaban. Siya po ay naipit sa isang krisis at ang sabi po dun sa ating talata, siya po ay nagipit. Sa panahon ng kagipitan, mas nakita ni Haring Ahaz na siya ay lumapit sa ibang Diyos-Diyosan sapagkat iyon daw ang nagpanalo sa kanyang mga kalaban. Alam niyo po mga kapatid, ang krisis po o kagipitan sa buhay ng tao ay nagpapakita ng tunay na kalagayan ng puso ng bawat isa sa atin. Minsan sa halip na magpakumbaba tayo at magbalik loob sa Diyos, lumalayo pa tayo sa Diyos at hinahanap natin ang ibang Diyos-Diyosan sa ating buhay. Sa oras ng kagipitan, ang ating mga pinipiling sandalan ay nagpapakita kung sino talaga ang ating sinasamba. Ano ba yung epekto ng kagipitan sa buhay natin? Ang kagipitan, sabi nga po, ay nagpapakita ng tunay na kalagayan ng puso ng tao. Ang kagipitan ay maaari ding maglantad ng ating tunay na pananampalataya o pwedeng yung kakulangan ng pananampalataya. In the case of King Ahaz, instead of drawing near to God, siya po ay lumapit sa ibang Diyos-Diyosan at ito po ang nagpabagsak sa kanya. Ang krisis po mga kapatid, hindi lang ito pagsubok ha. Baka akala natin pag sinabing krisis o kagipitan, pagsubok, problema.
Alam niyo po, ang krisis o kagipitan ay maaaring pagkakataon din para ipakita natin kung kanino tayo tunay na nagtitiwala. Amen? Kaya naman ang tanong sa araw pong ito, ano ang dapat nating gawin sa panahon na tayo ay nagigipit? Ano ang dapat nating gawin sa panahon ng kagipitan? Una, lumapit sa Diyos sa panalangin. Parang lagi pong kasama sa points ito, ano? Every day sa Daily Bread, yung panalangin. Sapagkat ang sabi po ng Jeremias 33 verse 3, tumawag ka sa akin at sasagutin kita. Ipapakita ko sa iyo ang mga dakila at kamanghamanghang bagay na hindi mo nalalaman. Ang panalangin po hindi lang paghingi. Amen? Ito po yung ugnayan natin sa Diyos. Ito po yung relasyon natin sa Diyos. At sa oras ng kagipitan, kadalasan, natutukso po tayo na gumawa agad ng sarili nating diskarte. Humanap ng solusyon na hindi naman involve ang Panginoon o wala sa kalooban ng Diyos. Madalas tayong nagdidesisyon batay sa emosyon natin sapagkat nandyan na yung pagkataranta, pagkatakot, pagmamadali, pagkabalisa. Ngunit inaanyayahan po tayo ng Diyos na siya ang unang lapitan. Ang sabi po muli ng teksto, tumawag sa akin at sasagutin kita. Lumapit tayo sa Diyos sa panalangin. Sapagkat ang prayer po, no, it allows us to show our faith in the Lord. Amen? Yung pagtitiwala pa rin natin na hindi man natin kayang harapin ang sitwasyon sa sarili nating lakas, dumidepende tayo sa lakas at solusyon na manggagaling sa Panginoon. Sa panalangin, dyan po tayo nakakatanggap ng kapayapaan, karunungan, at kalakasan. Pray often, kapatid. Even when you are busy, find time to pray. Sabi nga po, ano, first, pray. Yan ang unang ating gawin. Not just in times of crisis, but every day, let us have a lifestyle of prayer. Pangalawa, ano ang dapat nating gawin sa panahon ng kagipitan? Lumingon sa katapatan ng Diyos. Lumingon sa katapatan ng Diyos. Ang sabi po ng Awit 77 verse 11, aalalahanin ko ang mga gawa ni Yahweh. Oo, babalikan ko ang iyong kahanga-hangang gawa ng mga panahon noon.
Kapag tayo po ay lumingon sa kabutihan ng Diyos, sa nakaraan, ang makita natin yung katapatan ng Panginoon sa ating buhay through and through, no? Year by year, by the grace of God. At ito po ay tutulong sa atin para lumakas ang ating pananampalataya in the present because God has already proven His goodness and faithfulness in the past. Sa mga panahong tila tahimik, no? Ang langit, wala tayong naririnig, walang sagot sa panalangin. Alalahanin natin ang kabutihan ng Diyos at yan po ang magbibigay sa atin ng tibay ng loob. Amen? Sa halip na lagi tayo magtanong na bakit ito nangyayari sa akin? O kailan ko ba matatanggap ang tugon sa aking panalangin? Tanungin natin, ano ba ang ginawa ng Diyos sa akin noon? What God has done in my life in the past? At alam ko, kapatid, napakadaming sagot, napakadaming tugon ang natanggap na natin noon. And even the things that we do not expect from God, na ibigay sa atin niya ng Panginoon. Sabi nga, beyond, no? Beyond what we expect, because our God is limitless. Ang Diyos na tumutulong sa atin noon ay siya ring Diyos na kasama po natin ngayon. Amen? So it's very important. Makikita natin sa Biblia, palaging pinapaalalahanan tayo to remember, remember, remember. Sapagkat yan po ang magpapatibay din sa pananampalataya po natin ngayon. Ang sabi natin, anong dapat natin gawin sa panahon ng kagipitan? Hindi tulad ni Ahaz na kung saan-saan siya kumuha ng tulong, lumapit sa mga Diyos-Diyosan, at tuluyang nagpakalayo sa Diyos. Ang dapat nating gawin ay lumapit sa Diyos sa panalangin, lumingon sa katapatan ng Diyos, at pangatlo, lumakad ayon sa kanyang salita. Awit 119:133, lumakad ayon sa kanyang salita. Ito po ang verse na ating pong basahin. Itakda mo ang aking mga hakbang ayon sa iyong salita. Huwag mong hayaang ako'y pagharian ng kasamaan. The Word of God, kapatid. Isa din po ito sa mga puntos na hindi nawawala araw-araw sa aming pagbabahagi dito sa Our Daily Bread. We could not stress enough the importance of reading the Word of God. Ang salita po ng Diyos, ito po ay ilaw sa ating landas. The world is full of darkness. Kahit nga sa loob ng tahanan, nakakaranas minsan ng kadiliman ang pamilya, kaguluhan, kagipitan. And because of that, natatakot tayo minsan, nagagalit, napanghihinaan ng loob.
Pero yung mga desisyon po na gagawin natin, dapat ito po ay naka-anchor palagi sa salita ng Diyos. Sapagkat when our decisions, our lives are anchored in the Word of God, we can have clear direction. Amen? And we are sure that we are walking in the path that God has chosen us to walk with. Hindi lahat po ng madali ay tama. Hindi lahat ng shortcut ay kalooban ng Diyos. Madalas nga po, based on experience ito mga kapatid, lahat ng shortcut ay hindi kalooban ng Diyos at magdadala sa kapahamakan at pagkakamali at pagkalayo sa Diyos. Kailangan po nating mamuhay ayon sa standard na ibinigay ng Diyos sa atin. Hindi ng mundo, hindi ng social media, hindi ng mga nakapaligid sa atin, maging ang sitwasyon, kahit masakit, kahit mahirap. Let us choose to hold firmly sa ating pong sa salita ng Diyos sa buhay po natin. Amen? Lumakad ayon sa kanyang salita. Kung ano ang sinabi ng Panginoon, that should be the final. Amen? Yun po yung final standard na ating pong susundin. In conclusion, mga kapatid, si Haring Ahaz po ay bumagsak hindi dahil hindi siya magaling, kung hindi dahil sa kakulangan niya sa pananampalataya sa tunay na Diyos. Mali ang naging tugon niya nung siya ay naroon sa kagipitan. Ang kagipitan po, hindi dahilan para lumayo tayo sa Diyos. It is an invitation, no, to draw near to God. Sabi nga po, no, yung problems and trials po natin is not just designed, no, is not designed na pahirapan po tayo. We can take that as an opportunity to grow our faith. Amen? So ang challenge po sa bawat isa sa atin, sa panahon ng kagipitan, kanino tayo lalapit? Huwag nating tularan si Haring Ahaz na lumapit sa Diyos-Diyosan. Sa halip, alalahanin natin ang katapatan ng Diyos, magbalik loob tayo sa panalangin, at dumulog tayo palagi sa kanyang salita. Sa paggawa po nito, mararanasan natin ang tunay na tulong at tagumpay na nagmumula sa Diyos.
Ito na po yung sinasabi ko kanina. Trials are not a sign that God has abandoned us, but an opportunity to experience His presence, His power, and His faithfulness more deeply. In every crisis, there is a chance for our faith to grow stronger. Pagkakataon natin ito. Ikaw ba ay nasa kagipitan? Ikaw ba ay may matinding pinagdaraanan? Pagkakataon mo na para maranasan ang kanyang presensya, kapangyarihan at katapatan ng mas malalim. Sapagkat sa bawat kagipitan ay pagkakataon para lumalim ang ating pananampalataya. Tandaan mo, ang krisis ay hindi lang pagsubok. Amen? Ito ay isang pagkakataon para ipakita kung kanino tayo nagtitiwala. Tamang-tama. Ngayong Thursday, ang prayer focus natin ay ang ating mga personal na problema. May krisis bang personal kang pinagdaraanan? May mga kagipitan, kahirapan, kahinaan? Tayong lahat ay manalangin at dumulog sa Panginoon at panghawakan natin ang kanyang mga salita. Tayo po'y pumikit at manalangin. Aming Diyos, makapangyarihan sa lahat, nakagagawa ng mga imposibleng bagay. Walang kulang sa iyo, O Diyos. Higit pa ang iyong kayang ibigay sa lahat ng mga mananalanging may pagtitiwala at patuloy na didepende sa iyo. Nawa ay matagpuan mo kaming tumatakbo papalapit palagi sa iyo. Hindi humahanap ng solusyon o shortcut sa ibang mga bagay o Diyos-Diyosan sa aming buhay. Ikaw nawa, Panginoon, ang una naming maisip sapagkat tunay ngang ikaw lang ang tanging makapagbibigay sa amin ng katagumpayan. Sa anumang mga problemang aming pinagdadaanan, personal man, sa trabaho, sa aming pamilya, sa aming ministry, sa aming iglesia. Dalangin po namin, O Diyos, na maranasan namin ang iyong mga pangako as we continue to anchor our faith into your promises. I pray and I declare life, blessings, breakthrough, and victory over our lives. Salamat po, Panginoon. You are faithful then, today, and forever. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Palakpakan po natin ang Diyos, mabuti at tapat sa lahat ng panahon. In the name of the Lord Jesus Christ, with Pastora Pia and Pastor Kim, kasama po natin ang ating technical operator, Brother Jesse. Ako po si Sister Apple, and always remember, this is Door of Faith, this is our home, this is our family. DFCCI, Solid Family. Solid Family, DFCCI. To God be the glory. Okay, one more, Johan. DFCCI.
<laughs> God bless po everyone. Bye. What's this? Glory to God.